Kasapsap TV! Mas pogi ba ako sa Click 160?
Mas pogi yung motor.
<laughs> Ang sama. Eh, okay lang yan. Sige. O, tatanggapin na natin yan. Itong 160, kumbaga, kauna-unahang motor ko to mga kasapsap. Kumbaga, ang gagawin natin, i-review natin tong Click 160 na to. Ito yung bagong model ngayong 2025 na Click 160. Pakita natin, AJ, yung ano, yung features niya. Mga kasapsap, keyless na po siya mga kasapsap. Pakita mo, walang saksakan ng susi.
Wala po kasaksak.
Oo, wala. Tapos ang maganda rito mga kasapsap, pakita natin, layo tayo. Buksan natin yung ano, yan, ito mo. Di ba? Parang sa sasakyan, oh. Tapos meron siyang anti-theft security. Kumbaga, for example, ginalaw yung motor mo, no? Ginalaw. Mag-a-alarm siya mga kasapsap. Yun ang kagandahan niya.
Kaya,
Pero pwede mong pindutin to para matanggal yung alarm. Na ano naman siya, nawawala naman yung alarm. Kaya don't worry dun sa baterya na kung madedrain yung baterya. Kasi yung alarm niya, 60 seconds lang, mamamatay na rin yun. Siyempre, parang alarm sa tao. For example, ginalaw uli. Pwede mo ring i-deactivate yun sa pamamagitan nito. Next vlog ko, mga kasapsap, yun yung gagawin natin, no? Ituturo ko sa inyo paano tanggalin yung alarm niya. Tapos, pakita natin, AJ, yung ano. Explain mo, pakita mo yung itsura niya. Meron siyang
cover.
cover para hindi mapaso yung legs nung mga sasakay.
Sumasakay.
Tapos yung gulong niya, pakita mo yung gulong, mas pinalaki yung gulong niya. Yan, mas malalaki. Ito, honest review ko to mga kasapsap dahil ang kukunin ko dapat ay Aerox 155. Sa Aerox 155, dual shock siya. Pakita mo dito, single shock lang siya. Pero hindi naman kasi tayo makikipag balagbagan ng pagpapaandar. Actually, ano nga, first, di ba? First time ko nga, di ba? Saka ano, saka hindi naman tayo eksperto, di ba? Kaya lahat ng ano na to, opinion ko lang, pero para sa akin napakaganda. Tapos malaki yun dito, yung sa upuan, relax na relax. Pakita mo yung sa baba. Yan. Yan, kakasapsap, kasyang-kasya. Tapos pwede mong iganon-ganon. Yan. Ang maganda rito, start natin. Start natin. For example, eto, pinatay mo tong susi mo. Pakita, itong keyless natin.
Pinatay, di ba, nakabukas, no? Pag pinatay natin yan, mag-automatic lock to. Hindi mo magaganon. Hindi mo siya magaganon. Pakita mo. Hindi siya magaganon. Ayan, ayaw. Kaya kailangan, buksan natin yan. Hanggang sa mag-green, pwede na. Yan. Na-open na. Pakita mo yung panel niya. Yan. Yung panel niya, kahapon ko lang kasi ito nilabas. Actually, first time kong ida-drive ngayon kasama yung pamangkin ko. Pakita nga. Hi ka nga. Hi. O, upo ka dyan sa, ano, upo ka. Oh, kita mo. Yan siya. Smile ka, ah. Oh, di ba? Tingnan mo. Tapos, kunyari angkas ka dito. Angkas ka. Oh, pakita mo yung pagkaangkas. Kita mo mga kasapsap, no, pang family talaga. Ay, ano, pang dalawang tao kasi pag family, pag sa probinsya, <laughs> pwede yung tatlo, pero bawal sa city kasi yun eh. Kita mo, komportable yung upo mo. Komportable yung upo niya. Oo, maganda. Tapos hawakan mo yung sa likod, yung may paghawakan. Tingnan mo, hawakan mo. Komportable naman. Tapos, ano pa? Yan. Yung side mirror niya, stock kasi itong side mirror. Yung gulong mga kasapsap, alam ko pag mga stock na gulong, madulas. Saka na kapag nagka-cash po tayo, yan. Tapos yung tambucho, uy, ganda.
May cover.
Yan. Oo, hawakan mo. Pakita natin yung mga signal light sa harapan. Pakita mo, dito, yung ilaw. Yan. Ito yung signal, ano, mga signal light. Yan. Dito, kita? Kita? Oh, tingnan mo, left. Ayan, kita? Tapos patayin natin. Tapos, oh, yung potpot naman, yung low, oh, tapos yung high.
Naka-open yung ilaw.
Oo. Ito maganda rito, meron siyang yan. Tapos, ano pa ba? Naka-open yung ilaw siya kasi safety feature to. Tapos, pakita mo dito, AJ. Ayan. Meron tong ano, parang hindi ko alam kung ano yan. Sa ganyan, o parang ganyan yan. Para saan ba yan? Basta sabihin nyo na sa akin para saan ito mga kasapsap. Kasi beginner nga talaga ako. Tapos, tingnan natin. Madali siyang i-maneuver. Di ba? Madali siyang i-maneuver. Tapos ang maganda rito, malakas yung hatak niya dahil 160 na nga siya mga kasapsap. Tapos yung itsura niya, anong itsura niya? Yung itsura niya sa harapan, ano, AJ? Kamusta?
Parang bulldog. <laughs>
Parang bulldog. <laughs> Oo. Tapos ito din yung sa gulong niya, pakita mo yung stock na gulong. Parang may pagka-bronze eh. Bronze ang itsura niya. Tapos meron na rin siyang maganda yung ano niya sa loob. Yung potpot kaya. Tingnan natin. Malakas yung potpot niya. Tingnan mo dito sa likod. Naka tire hugger na rin siya mga kasapsap.
Yan, no? Yung sa front natin, gumagamit tayo ng disc brake to. Tapos sa likod, drum brake po siya. Yan. Tapos, meron din siyang ganito. Yan.
Para kung may putik hindi tatalsik doon sa pasahero.
Oo, putek. Sik, oo. Oo, kita niyo wala pa <laughs> plaka. Wala pa tayong plaka. Kasi bago pa.
Kasi bagong labas.
Pakita natin yung seat yung mga compartment niya. Ito naman mga kasapsap, meron siyang, ipakita mo yung sa loob. USB mga kasapsap, no? May USB, ano siya, pag-chargingan.
May back charge.
Pag-chargingan. Tapos ang gusto ko rito, yung mga ganito parang pamalengke. Ayan, <laughs> mamalengke style, ayan. Kita mo. Tapos yung sa loob, yung compartment nito, punta natin dito sa seat.
Shit.
Ayan, open. Kasya isang helmet na half face dito. Yung mga tools, nandito na rin siya. Tools. Tapos, yan, mga tools nandyan. Tapos,
Andito na yung paggasolina.
oo, paggasolinahan. Okay. Tapos, ito. Yan siya. Yan. Tapos, tignan natin yung start natin siya. Saan yung susi? <laughs> Okay na.
Dito sa akin.
Ay, hindi, okay na. Yung susi naman, hindi mo naman na kailangan na ano, basta malapit ka lang ano, malapit ka lang dun sa motor mo, aandar. Yan. May start mo siya. Out natin ha.
Honda 16.
Yan. I-out natin. O, di ba? Nalock siya. Lagi natin isara to. Tapos, open natin, no? Ang maganda rito, for example, may nagtataka kasi yung iba, paano kapag malapit ako, may tatakbo yung motor? Meron siyang anti-theft system, mga kasapsap.
Pwede mo siyang ilak.
Taas mo konti. Yung ano. Pakita ko. May anti-theft system siya. Kaya mga kasapsap, huwag kayong matakot na bumili ng mga keyless kasi totoo lang, napaka-secured nito. Tapos, tingnan nyo. Pag binuksan ko yan, pag saka pa lang yan, ignite. Saka pag nakalayo yan, magi-stop tong motor mga kasapsap. Ito pa maganda rito mga kasapsap. For example na traffic ka. Ilapit mo, ipakita mo ko. Ay, di. Yan. Na-start na natin, no? Pakita mo to. Na-start na natin, no? Meron siyang ano, pag nakababa yung ano, hindi mo ma-start to. Pag nakababa yung
Tama.
ano, side stand, hindi siya magi-start kahit anong pindot mo.
Stand.
For example, start natin. Oh, hindi siya magi-start kahit na i-brake ko. Magi-start lang yan kapag nakatanggal yung stand.
Stand.
Tapos, yan na.
Pag nakataas yung stand. Ilagay natin to dito. Yung tunog ng makina, malinis, matahimik lang naman siya. Yun ang nagustuhan ko sa mga Click din. Then yung itsura niya, ganito. Alabas yung Honda 160. So,
Try mo nga.
suwabe siya. Kahit 160 siya. Kaya so, dahil 160 siya, lakas ng hatak niya. Kaya pag piniga mo ng gano'n, diretso langit ka na.
<laughs>
<laughs> Syempre, safety dapat first. Huwag yung gagawin. Bakit wala tayong helmet? Nasa probinsya lang din tayo, no? Parang nandito lang tayo sa village. Saka, oo po, <laughs> checkpoint.
Wala po police dito.
Hindi naman, ano, pero syempre, mga kasapsap, safety first lagi. Huwag yung tutularan yung ganito, nakatsinelas. Pakita mo, yung tsinelas natin. Yan, huwag yung tutularan. Dapat laging safety. Pwede nyo ko i-bash, pero okay lang naman. Kasi totoo naman, mali naman dapat na meron kang, ano, meron ka dapat na, ano, na safety. Ito ang maganda rin dito. For example, tumatakbo ka, tapos medyo traffic. Kusang namamatay yung makina. Kusang namamatay yung makina siya. Yan. Off. On, off natin. Okay, okay. Naka-auto siya. Yan, okay. Tapos, off natin. Yan. Tapos mamaya, sasabihin naman namin, i-review natin. Tapos, isusubukan natin i-maneho siya.
Mga Kasapsap TV, so nagmumotor po kami and tatry itong bagong labas namin 160 and pupunta kami, kung try namin kung totoong sinasabi nila mabilis.
Ay!
Ah!
<laughs> Mabilis ka! Yung hatak niya maganda, ano? Hindi siya kailangan pa mag-throttle kapag ano, kapag nasa ano ka na, pag nasa tirik ka na. Tirik kasi itong part na to, di ba? Sabi, i-promote mo rin yung ano, yung TikTok mo, di ba? Nagti-TikTok ka, AJ.
<laughs>
Sabi mo ah, nagti-TikTok yan, magaling sumayaw yan, pamangkin ko. Tayo.
Liko, liko, liko.
Oh. So, dito sa bandang to, pwede ka talagang mag-practice.
Oo.
And wala din lang naman yung mga sinasabi nilang checkpoint kasi dito kami sa probinsya. Malayo pa po yung checkpoint dito.
<laughs> Hindi, saka ano, mabagal lang ang andar namin, no? Diba, AJ, mabagal lang?
Anong takbo natin?
Mga nasa 30 lang. <laughs> Tingnan natin pababa.
30, tas mabagal. Wow. Yun ang tinawag na mabagal. Oo, simplang tayo. Sige.
Hindi. Ayan, oh, ayan. Kailangan alam natin kung ano yung ano, left or right.
Yung nakaraan namin kasing video, iba yun. Motor namin na ginagamit.
Oo. Yun yung pinagpa-practicean.
So, ito, nailabas na nila yung natural na motor nila.
Oo. Saan tayo dadaan? Kilo.
May sasakyan.
May sasakyan.
May bulldog dyan sa likod. Yung motor na bulldog. Tignan mo. Ay, mamaya.
Saan tayo? Tama ba yung pinagdadaanan natin?
Alam ko to. Ang ganda ng motor sa likod.
Ha?
Ang ganda sa motor sa likod. Unahan mo nga. <laughs> Dito po kasi, dito sa probinsya, marami pong pasikot-sikot. Yeah. Depende. Na makikita nyo maraming tao kasi naglilinis sila sa paligid.
Oo, pinagdadaanan natin.
Oh, preno. Iikot din lang naman tayo dito. Linggo naman ngayon, walang checkpoint ngayon.
O, hindi tayo pwede rito. Pauwi na tayo dapat. Saan tayo?
Ikot na lang tayo. Sige, diretso.
Oo, saan? Pag ganyan. Pag ganyan.
Diretso.
Paano diretso?
Ganyan, paliko, ganyan.
Okay. Baka malayo to. Kailangan malapit lang.
Hindi, malapit lang.
Malapit lang ah. Ang AJ.
May rider sa likod. Kita mo?
Oo. Malayo, malayo to, AJ.
Hindi! Malapit!
Kailangan pa ibalik natin.
O sige, hinto ngayon tayo.
Oo. O, saan tayo?
Paliko. Hindi! Ganon!
Pag ganyan.
Oo, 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 oo.
Wala yan, oo.
Mamamatay tayo. <laughs>
Hawak ka maigi.
Hindi. Right, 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 I'm right. Patak natin. Anong patak?
30. 30 lang.
Okay. Tignan niyo po, sobrang soft, soft po ang malubelo niya. And yung takbo niya, sobrang soft and maganda.
Good.
Wala akong masasabi sa ganda niya. Bulldog! <laughs>
Goldo.
Ganda niya. Yun, okay.
Sila naka-helmet eh, kaya pwede sila magpabilis.
Oh. Dahan-dahan lang tayo.
Oo.
Paliko tayo dyan, paliko.
Sa likod. May kasalubong tayo sa likod.
So, guys, i-comment nyo na lang kung anong mali namin.
<laughs> Marami. Hindi, okay lang. Walang problema.
So, tulad ng sinabi ng tito ko kanina, pwede nyo siyang i-judge, pero hindi naman yung sobrang sakit.
Saan tayo? Saan to?
Diretso.
Saan tayo? Diretso.
Pwede nyo siyang i-judge, pero hindi yung sobrang sakit naman. Uy.
<laughs> Hindi, okay lang, okay lang. Walang problema kasi kailangan ko rin matuto kumakasapsap. Walang problema sa ano, uma-accept naman ako ng mga criticism kasi syempre kung para sa safety ko naman, walang problema. Ito, nagmamotor kami ng walang helmet. Yan, isa sa problema namin yan. Saan? Left or right? Ito, diretso.
Diretso.
Tama?
So, mga kasapsap, marami kasi ditong motor. Kaya marami kaming nakakasalubong yan.
Tama ba ito pinasok natin, ha?
Walang tiwala.
Wala tiwala. Hindi, tama to. Alam ko to.
M, L, O. Na sige. Pip, pip. Ano? So, sinusuportahan ko po naman ang kuya ko sa pag-vlog.
Oo.
Kaya, so sa mga supporter niya dyan, tuloy-tuloy niyo lang.
Oo. Pa-like and subscribe na rin para sakasakali. Pero hindi naman namin hinihiling na i-like nyo kami.
Di naman namin pinipilit.
Hindi pa pinipili. Pero mag-like kayo.
Choice nyo yan.
<laughs> Joke.
Choice nyo lang kung magla-like kayo.
Choice nyo yan. Magla-like kayo. Putang ina. <laughs> Manok, nataranta yung manok.
Matitinula ka.
Maditinola ka.
Oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Tita, may babasahin ka dyan sa baba mamaya.
Ano?
Dyan sa baba, dun, dun sa kulay red.
Ano? Oo.
Supot!
Subot. <laughs>
<laughs>
Tingnan natin yung hatak niya. 160, konting throttle ko lang. Kayang-kaya, oh.
Madali niya lang inaakyat.
Madali niya lang naiaakyat.
So, malapit-lapit na po kami, mga kasapsap sa bahay.
Kita nyo, kamote yon. <laughs> Eh okay lang, huwag natin gayahin yun.
Yan!
O baba, kilala mo yan?
Ay! Pinsan ko.
Sino?
Mga kalaro ko nun. Ganyan. Ganyan.
Swabe yung ano niya, no? Andar niya, no? Marami kasi yung features to, kaya nagustuhan ko talaga si Honda Click 160.
Sobrang ganda gamitin.
Oo, saka relax sa paa. Ah, di ba? Ang daming tae.
<laughs> Mga tao kasi dito, kahit saan-saan pinapastor yung mga alaga nilang mga kambing baka.
Oo. <laughs> Oo, ayan.
Kakain. Nandito na po kami, kasapsap.
Oo. Paparada na natin. Medyo hirap pa ako magparada.
Ito mga aso namin.
Oo.
Kinis. Oo.
Hindi ah. Yan yung aso namin, no? Kinakagat yung buntot.
Makulit kasi.
Oo.
Yan.
Iniiwasan ko siya eh. Siyempre, ayoko masagasaan yan. Mahal na mahal nila yan. Ayan.
Baka sabihin nyo, aso lang yan, aso lang yan. May buhay po ang mga aso katulad natin.
Oo.
So, huling video na lang po natin ito.
O, tignan mo, pakita mo muna. For example, nag-travel ka ng matagal, tapos nag-stop ka, suddenly nag-stop ka dahil sa traffic, tignan mo. Mag-aano siya? Mag-i-stop siya. Tapos, ang maganda niyan, hindi tumatakbo yung makina. Tignan mo. Pag ginanon mo, saka lang mag-i-start, di ba? Patayin na natin. Saan yung susi? Ito. Ito, huwag niyo kakalimutan. Ito, huwag niyo.
Kasi, pag nakalimutan nyo yan, wala ka.
<laughs> Bye-bye. <laughs> Oo, pero meron naman binigay na code.
<laughs>
Kung sakasakali magpa-replace ka nito, may code na ibinibigay, di ba? Yan na. Diyan na tayo matatapos, no?
And goodbye mga Kasapsap TV!
Bye mga Kasapsap TV! Kasapsap TV!